Guys, unahan na kita. Ako, hindi ako nangingialam kung ikaw ay nag-aahit o hindi. Pero ito ay para dun sa mga taong mahilig mag-ahit. Okay? <laughs> Sa mga mahilig mag-ahit dyan ng kanilang mga buhok. Lalo na dyan sa baba at dito sa kilikili. Ngayon, gusto ko lang itong i-share sa inyo konting kaalaman. Kasi marami akong pasyente dito na nililaser after nilang nasobrahan ng ahit kung saan mang part yung gusto nilang i-laser. At napansin ko na sobrang itim ng kanilang part kung saan nila inaahit yan. Ito, konting kaalaman lang. Tanong ko lang, ano ba ang purpose ng buhok na yan at bakit nyo tinatanggal? Bakit yan tumubo dyan sa lugar na yan? Sige nga. O, anong purpose niyan? Okay, ito ang purpose ng buhok na yan. Musado makintab. Una, pantakip. O, lalo na sa mga babae. Okay? Pantakip yan. Kung bakit yan nandyan. Pangalawa, protection. Pangatlo, thermo-regulatory. Nire-regulate nila yung temperature lalo na sa bandang ito, mga yan. Kasi syempre, naiipit, kadalasan yung ganyan. Kaya sila nandyan na buhok na yan. So, ba't mo tatanggalin? Sige nga. <laughs> Okay, ganito na lang. Direct to the point tayo. Dahil sa maling pag-ahit o paggamit ng razor, may epekto po yan. Hindi nyo ba napapansin? Kadalasan na kapag kayo ay nag-ahit, ay nagkakaroon ng blister. Yung mga butlig-butlig na nakikita nyo dyan. Tapos minsan may nana pa dyan. Diba? Kita mo? Tapos mamula-mula. Irritated na yan. Pangalawa, dahil sa maling paggamit mo ng pag-ahit mo, Brad, hindi lang ang kuko ang may ingrown, pati din ang buhok. Experience dito sa mga pasyente dito, marami akong pasyente dito na naoperahan na dahil sa ingrown. Hair ingrown. Oo. Okay. Ganito yan. For example, kung ikaw ay nag-ahit sa kilikili, dalawa po ang direksyon niyan ng buhok. Okay? Ang tamang pag-ahit po ay dapat kung saan yung buhok mo ay naaayon sa kanyang pagtubo. Paano yun? Sumasabay ka kung saan yung, for example, sa kilikili. Sa kilikili, dalawa ang direksyon niyan. Merong pa ganyan at merong pababa. So, ikaw na nag-aahit, huwag mong ahitin ng ganyan. Kadalasan ganyan, di ba? Para mabilis.
Hindi. Kung saan yung tubo ng buhok, for example, ang buhok na paganyan, umpisahan mo dun sa gitna. Nahahati yan. Okay? May hati yan. Umpisa mo dun, paganyan. Palabas. At kailangan, be gentle. Huwag yung masyadong, masyado ka naman nanggagalaiti dyan o masyado mong binibigyan ng pressure yung pag-aahit mo. O, pag ganyan lang. Okay, sa banda ng part ng bikini naman, for example, ganyan, kadalasan naman wala namang buhok na tumutubo sa bikini, ang tubo niya pataas, di ba? Lahat yan pababa. Kasi nga, kailangan niyang takpan niyang butas. Okay, sa mga lalaki din naman, ganun din naman. Lahat yan pababa. At mind you, may mga buhok dyan, ay kadalasan ang buhok dyan ay curly. Okay? Kung ikaw, kinontra mo yan, baka magka-ingrown, hair ingrown ka. Okay? Kaya ang tamang pag-ahit dyan, smooth lang. Huwag mo din diinan ng sobra. Okay? At kung minarapat mo, please, please, pag nagamit mo na yung razor sa isang gamit lang, huwag mo nang, aminin mo, gumagamit ka ng razor na 5 beses nang ginamit, okay? Isang beses lang gamitin yan para hindi mairitable yung skin mo o yung buhok mo. Itapon mo na pagkatapos mo nang gamitin. O kaya bumili ka ng razor na yung ganito, disposable. Isang gamitan lang, tapon na. Baka kasi nang hinayang ka, bumili ka ng Gillette na napakamahal, tapos isang gamit lang, ay hindi pwede yan. Kailangan mapakinabangan pa kita. <laughs> Aminin mo. <laughs> Okay. So, ahitin mo ng ganyan. Gently lang. Okay? Huwag naman yung masyadong nagmamadali kasi andyan na si boyfriend o andyan na si mister. Ha? Gently lang. At pinakamagandang mag-ahit na time is tuwing naliligo kayo. Ha? Okay, hindi ako nangingialam sa inyo kung sino man dyan ang nag-aahit. Ha? Mamaya sabihin nyo, pakialam mo kung paano kami mag-ahit. Nasa inyo yan. Ako nagbibigay lang dito ng impormasyon, mami. Alam ko dyan, marami na naman mag-message dyan. Siyempre, hindi ko nahawakan yung skin. Pag yung kamay mo, isang kamay mo nag-ahit, ito hawakan mo ha, yung pinakataas para magiging firm. Huwag yung masyadong ganyan. Yung isang kamay mo, nakaganyan pa sa likod mo, hindi. Hawakan mo yung skin, okay? Para magiging firm siya. Okay? Tapos dito, sa mga minora at majora, sa mga babae, alam niyo yung sinasabi ko, mga lips, yan, ganyan din. Okay? Huwag niyong kontrolin ng ganyan. Oo, yung pagkontrol nyo ay yung pagkontra sa tubo ng buhok. Alam ko yan na nasasagad yung pagputol ng buhok. Pero huwag ganun, okay? Hindi yun tama. Baka darating yung time, Nagkakaroon ng parang pimples-pimples yung mga ganyan, tapos nagkakaroon ng nana, ma-infection ka pa. Mag-antibiotic ka. Okay? So, yun lang guys ang gusto kong dagdag kaalaman sa inyo. Okay? Sa mga tao na to ha, yung mga mahilig mag-ahit. So, kailangan tama yung pag-ahit nyo. Okay? So, kung ang ano ko lang din naman, kung itrim nyo na lang. Okay? Kung, kasi, ano naman ang purpose mo? Sige nga, para, bakit ka nag-ahit? Sasabihin mo, para malinis, para magiging baby look, para magiging soft. Hindi. Kahit naman hindi mo siguro ahitan yung buhok mo, kung ikaw naman na naliligo araw-araw, mabango na rin yan. Kung ikaw din naman ay maano sa hygiene, di ba? I-trim mo na lang. May mga babae din naman kasi na tuwing menstruation ay kailangan nilang inaahit yan. Okay lang din naman yan. Okay? During menstruation lang din naman sa kanila ahit. Pagkatapos ng menstruation, trim lang ang karamihan dyan naman. O, di ba? Okay, so yun yung guys. Gusto ko may ano sa inyo, may dagdag kaalaman sa inyo. Ha? Kasi may pasyente na naman siguro. Okay guys, thank you for watching. Yun lang ang gusto kong i-share. Ha? Kasi marami akong pasyente dito, 90% talaga. Marami akong pasyente na nauoperahan dyan sa maling paggamit ng razor at pag-ahit at nagkakaroon ng hair ingrown. Okay? Medyo malaki din ang hiwa ng mga ano nila dun, mga nakikita ko dito. Kasi after ng operation nila, dyan sa hair ingrown na yan, pinapalaser yung part kung saan yung naoperahan para hindi natubuan ng buhok. Kaya gusto kong i-ano sa inyo yan, na huwag kayong tubuan ng hair ingrown dahil lang sa maling pag-ahit. Okay? So guys, punta kayo sa aking YouTube at please do subscribe. Okay? And like mo na rin. Bye-bye!